10 milyon. Siguro sapat na yun pampasak sa bibig mo.
Hindi ko ibebenta ang kaluluwa ko para sa kapakanan mo, Portia. Hindi ako corrupt na reporter. Ilalabas ko ang totoong tungkol sa planta niyo. At gobyerno na ang bahala magpasara sa'yo.
How scary.
Last chance mo na to. May statement ka na ba sa issue niyo?
Fine. Dodoblehin ko yung offer ko. 20 million. Kahit mag-resign ka bukas, pwede mo nang gawin. Tanggapin mo na para wala tayong problema.
Ang tagal. Pwede pakibilis.
I hope that's enough to shut you up.
Hello, Amira. Tapos na kami mag-usap ng paborito mong impacta.
Dad!
Ang sabi mo sa akin, naayos mo na yung problema natin sa reporter. Eh ano to? Bakit pinapasara yung planta sa Oriente?
What?
Anong what-what? Closure order yan, tanga! Dahil yan sa kapabayaan mo! Simpleng problema, hindi mo magawa ng paraan? Ha? Anong klaseng CEO ka? Milyon-milyon na mawawala sa atin kapag nasara yung planta. Alam mo, habang tumatanda ka, nagiging bobo ka.
Dad! May usapan na kami ng reporter, si Bianca. Ang sabi niya sa akin, hindi niya ilalabas yung expose tungkol sa planta. Napag-usapan na namin yon.
Tataas ka pa ng boses, sapakan kita dyan eh. Bakit yung Biancang yun ang kinausap mo? Dapat dumirekta ka dun sa Kapitolyo. Sa kanila ka nakipag-areglo. Eh kung hindi mo pala kaya, di sana sinabi mo sa akin!
Dad, maaayos ko to. I can fix this. Sisiguraduhin ko na hindi matutuloy yung pagsasara ng planta, okay?
Alam